Bumilib ang netizens sa ipinamalas na talento ng isang grupo sa isang kainan.
Eh, paano ba naman? Sinabayan kasi nila ng kantahan ng pag-take out nila ng tirang pagkain.
Ready, sing! Ang netizens tuloy ha, Jess Ruth, binalot ng malaanghel na awitin.
Wow.
Pinasadahan ng choir na ito ang kanilang piyesa na Bituing Walang Ningning habang nagsasharon ng pagkain. Kwento ng uploader na si Daniel Binyalizo, kagagaling lang kasi nila noon mula sa Sunday worship nang dumaan sila sa isang fast food restaurant.
Naisip daw nilang balutin ang kanilang tirang pagkain para iuwi sa kanilang fur babies. Ah, dahil mahilig silang lahat kumanta, natripan nilang sabayan ng awitin ang kanilang pagbabalot.
Napahanga naman ng ilang netizens, partida raw kasi, busog pa sila habang kumakanta sa lagay na yan. Banat naman ng iba, nakakahiya tuloy magsharon ng pagkain kung sila ang kasabay.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.